Ayan guys, nakaano kami, 20 lang. <laughs> 20 na lang. Paano nga?
Ano ma'am, kapit kita.
Ay, sige, thank you.
Ano ba ba?
Wait lang.
Uy, shower out!
Shout out!
Yun oh.
<laughs> Ah, shower.
Shower out!
Ikaw naman, ikaw naman.
Shower out!
Oh, wala pa eh.
Guys, nag-try lang kami dito guys.
Aw, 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 aw. Ma'am, yung buhok niyo po.
Wait.
Yung tali niyo.
Okay.
Okay na ba yan?
And guys, nagtatry lang kami dito sa ano dito, Express ba yung tawag nito?
Express, ma'am! Ang number one sa Japan!
Ayan, may number 1 sa Japan. Okay, ride na.
Right na!
Ride na.
Please!
Ayan.
Shower out!
Warawaray. Oy.
Hirap! Dito na lang po. Dito na lang po ito na.
Okay. Ride na.
Yun oh.
Okay, kami naman.
Oh,
Kami naman, ride na.
yun oh.
Okay.
Nangyari. Bukas daw ay ano, sasakyan.
Okay na?
Ano ba yun? Libre, ano ba yun?
Bukas po, pwede niyo po gamitin yung four wheels po.
Oh, kasi bukas pupunta rin kami ano. Oh my God.